Hello everyone! Welcome back dito sa ating channel, Siak ni Ilocano. For today's video, pag-aaralan natin ang iba't ibang Ilocano terms in form of past, present, and future tense. Sa Tagalog, ang first root word natin ay ang salitang ligo. Sa past tense, ang salitang ligo ay naligo. Naligo. Ang present tense naman ay naliligo. Naliligo. Future tense, maliligo. Maliligo. Sa Ilocano term naman, ang salitang ligo ay digos. Digos. Ang past tense ng salitang digos ay nagdigos. Nagdigos. Present tense, agdigdigos. Agdigdigos. At ang future tense naman nito ay agdigos. Agdigos. Root word natin sa Tagalog ay ang salitang takbo. Sa Tagalog, ang past tense ng salitang takbo ay tumakbo. Ang present tense naman nito ay tumatakbo. At ang future tense, tatakbo. In Ilocano, ang root word ay taray. Taray. Ang past tense ng salitang taray ay nagtaray. Nagtaray. Present tense, agtartaray. Agtartaray. At ang future tense naman ay agtaray. Agtaray. Next root word natin ay ang salitang upo. Upo. Sa Tagalog, ang past tense ng salitang upo ay umupo. Umupo. Ang present tense naman ay nakaupo. Nakaupo. At ang future tense ay uupo. Uupo. In Ilocano, ang salitang upo o ang root word na upo ay tugaw. Tugaw. Ang past tense ng salitang tugaw ay nagtugaw. Nagtugaw. Present tense, nakatugaw. Nakatugaw. At ang future tense naman ay agtugaw. Agtugaw.